Okay lang, okay lang.
Sir, yung Pacific Orient, nako-connect lang po sa inyo, sir, yung plate, yung special plate seven. Ah, can you confirm po kung sa family, sa kapatid niyo po
Kapatid.
Sa pagka kahapon nanood ako ng news at nakita ko na yung representative ng company may statement na, tapos nakita ko rin na nagbayad na ng fine.
yung...
So, iwan na lang natin sa L T O kung ano yung kanilang desisyon at uh, ano yung kanilang gagawin.
Opo. Pero is it your, sa kapatid niyo po ba yun?
Sir, ah,
Or sa brother niyo yung sasakyan, sir?
Andun na sa L T O yung mga documents eh, no? So, iwan na lang natin sa L T O. I think that's, uh, ano, and meron na rin, sa pagkaalam ko hapon sa news, nag-i-investigate na rin sila. So, I think iwan na lang natin doon.
posible po kayang sa inyo yung plate, pero nagamit lang po ng kapatid niyo.
Iwan na lang natin sa L T O, guys. Andun na, andun na sa L T O. Andun na siya, kaya mahirap naman mag-comment and uh, habang nag-iimbestiga sila.
Mm.
And uh, the L T O naman ay uh, on top of this situation.
Mm. Sorry, sir, pero nakausap niyo po yung brother niyo or yung father po ninyo, yung driver?
Let's, let's leave it at that for now. Thank you.
Sir, balak daw po bawasan na lang yung plate para po sa mga lawmakers.
Thank you. Thank you.
Any comment on that, sir?
Uh, decision na ni S P yan. I think uh, si S P will know the best. All right? Thank you. Thank you. Thank you.